Nagbabala si APEC Party List Representative Sergio Dagooc na ang patuloy na pagsuporta sa privatization ng electric cooperatives ay magbabalewala sa dekada ng tagumpay sa rural electrification at iiwan ang mga liblib na lugar sa dilim. Ayon kay Dagooc, ang electric co-ops ay nilikha para maghatid ng serbisyo at hindi para kumita, lalo na sa mga lugar na hindi pinapansin ng pribadong sektor. Aniya, hindi makatarungan na husgahan ang buong sektor base sa ilang isyu lamang dahil maraming kooperatiba ang maayos ang pamamalakad at malapit sa komunidad. Tinuligsa rin niya ang cherry picking ng pribadong kumpanya sa mga kumikitang lugar. Imbes na privatization, nanawagan si Dagooc ng reporma, suporta at tuloy-tuloy na pamumuhunan sa Rural Electrification Program ng gobyerno. Sang-ayon ka ba na manatiling nasa kamay ng kooperatiba ang pamamahala ng kuryente sa mga probinsya? O panahon na ba para ito'y ipribatisa? Bakit? Salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-follow.